Makibalita naman tayo sa pinakasariwang sitwasyon dyan naman sa Iligan City at naroon po si Marisol Abdurahman. Sol, kumusta dyan sa Iligan?
Ivan, sa ngayon, kung panahon ng pag-uusapan, maganda na ang panahon, mainit na, tirik na tirik ang araw, pero hindi pa rin maganda ang sitwasyon. Dahil hanggang sa ngayon nga, kumbaga parang nasa state of shock pa nga itong mga taga-Iligan City sa kanilang naranasan. Paulit-ulit nga natin itong sinasabi noon na sa panaginip ay hindi raw nila ito lubos maisip. Dahil hanggang ngayon, kada residente na lang na ating nakakausap ay ganun nga ang kanilang kwento. Pero lalo pat nahihirapan silang makarecover, Ivan, lalo na't marami pa rin sa kanilang mga kaanak ang hanggang ngayon ay nawawala pa rin. Karamihan nga sa mga ating mga nakausap ng mga biktima ay totally na wash out ang kanilang mga bahay. So wala talaga silang matitirhan at ang masaklap pa, wala ni isa mang silang gamit na naisalba. Meron nga tayo mga nakausap na hanggang ngayon, nasimula nga nang mangyari ang trahedya noong Biyernes ng gabi, kung ano ang kanilang suot, yun pa rin ang suot nila ngayong araw. Bagamat may mga dumarating na donasyon sa mga evacuation center, talagang kinakapos dahil nga sa dami talaga nila at hindi naman ho iilang tao lang ang kailangan bihisan at kailangan pakainin. Kaya nga sila na mismo direktang nananawagan, not through the authorities na, kundi sila na mismo nananawagan sa ating mga kababayan dyan ng pagkain, ng damit at mga gamot. Ivan, literal na talagang hindi mahulugang karayom ang eksena sa mga evacuation center. Lalo na na ganitong napakainit na ng panahon, talagang pahirapan. Bata matanda, sama-sama na doon. Kagabi nga nang pasyalan natin sila, talagang nakaupo lang silang natutulog. Yung iba nakatayo na dahil hanggang sa labas ng evacuation center ay talaga namang may mga tao. Ang kanilang pakiusap ngayon, Ivan, maliban sa kanilang kakulangan nga no, sa damit at pagkain, ay umaapila sila sa mga otoridad na sana naman daw ay huwag itigil ang isinasagawang search and rescue. Rescue dahil lahat sila ay umaasa pa nga na buhay pa ang kanilang mga kaanak na marirecover pa ang mga ito. Pero ang ilan naman natanggap na ang mga pwedeng naging kapalaran nga ng kanilang mga mahal sa buhay na posibleng hindi na nga raw ito nakasurvive sa nangyaring trahedya. Ang kanila lang pakiusap ngayon ay sana nga ma-retrieve pa ang kanilang mga bangkay para naman mabigyan sila ng maayos na libing, makasama nila ito sa huling sandali, lalo na nga't magpapasko. Ang balita naman natin ay tuloy-tuloy ba yung sinasagawang search and retrieval operation. In fact, Ivan, may mga nadaanan tayo kanina na may mga isinasakay pa rin sa truck pero hindi tulad ng mga nakaraang araw, hindi naman na ganun karami. Yung last na sinamahan nating search and retrieval operation ay yung sa Bugay Island kung saan may na-recover na 13 na bangkay bandang alas 4 kahapon. Karamihan dito ay mga bata at babae. Paumanhin, Ivan, at pasintabi na rin po sa mga nanananghalian, papahirapan lalo ang isinasagawang retrieval operation dahil talagang kasuka-suka at hindi na talaga kanais-nais ang amoy ng mga bangkay na nare-recover. Isama pa dyan yung amoy ng mga patay na hayop na nasa paligid lamang. Passable naman, okay naman ang mga kalsada, Ivan, pero maputik pa rin yung mga lugar kung saan nagkaroon nga ng pagbaha. At kahit maganda na ang panahon, dumating tayo dito, may mga lugar pa rin na nananatili pa rin lubog sa baha, bagamat humupa na nga ang mga ito. Ivan?
Sol, itatanong ko lamang just to paint a clear picture ng sitwasyon dyan sa Iligan. Ano? Ilan sa total number of barangays ng syudad ang under a state of devastation nga sa mga panahong ito? Buong syudad ba ganyan ang tulad ng nakikita natin, balot sa putik, maraming nasira, o yung mga coastal barangays lamang ang labis na naapektuhan?
Well, heavily devastated ang coastal, pero kung buong Iligan City ang pag-uusapan, mahigit sa kalahati ang apektado. Ivan, kasi tayo talagang iniikot natin yung mga lugar. Dito lamang sa downtown lamang ng Iligan City, mukhang hindi masyadong ramdam na nagkaroon nga ng ganong trahedya. Gayunpaman, kahit nga po yung ibang parte ng downtown, makikita mo pa rin kasi may mga maputik pa rin talaga ng mga daanan. Yung mga binabanggit natin na mga nasa coastal area, ito yung mga nasa gilid o paanan ng river, eh talaga namang na-wipe out o talagang na-wash out sila nung baha. Kaya ngayon, Ivan, pagdadaan ka nga all the way from Cagayan at madadaanan mo tong dito sa Iligan, mga residente nasa gilid ng kalsada.
Oo.
If you can recall the scenario noon sa Ondoy, ganun ang itsura, maputik, mga damit, mga gamit.
Oo.
Ang pagkakaiba nga lang nito, eh talagang nangabuwan, natumbang puno, poste, putol na tulay. Yun ang makikitang scenario dito pagdating na pagdating ng Iligan City, Ivan.
Sol, yung mga negosyo naman dyan sa downtown, bukas ba? Hindi ba sila nauubusan ng mga paninda tulad ng nabalitaan natin in the past few days, tubig nagkaubusan sa mga convenience store tsaka sa mga grocery?
Yes, Ivan, may mga malalaki nga tayo kahit mismo tayo, ano, ay naranasan natin yan. Hindi tayo makapaniwala na bumili tayo sa isang malaking grocery kung tutusin, pero nagkaubusan daw ng supply ng tubig. At kahit yung mga fast food, pila, pila, napakadaming tao. But as far as yung operation is concerned, mukhang business as usual sa downtown, bagamat merong ilang sarado na apektado.
Oo.
Sa laundry, pila-pila rin ang mga tao doon, mga fast food, kinukulang din sila ng supply dahil nga, yun nga, tumaas nga ang mga demand at ang needs nga ng mga residente nga ang mga naapektuhan.
Oo. Oo.
Kanina, dahil nga problema pa rin ang supply ng tubig, Ivan, natsyempohan natin itong truck ng Bureau of Fire Protection. Nagbibigay siya ng supply doon ng tubig sa mga residente na hanggang ngayon ay wala pa rin supply ng tubig.
Okay, maraming salamat sa report na yan. Ingat kayo dyan. Marisol Abdurahman.